Magandang araw mga ka-health! Sa channel na ito, asahan nyo na makabagong impormasyon ukol sa kalusugan. Kung nais ninyong maging parte ng ating growing na komunidad, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang notification bell para sa mga update at ibahagi sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong oras at pagiging bahagi ng ating YouTube journey mga ka-health. Sa ating pang-araw-araw na buhay, marami sa atin ang nakakaranas ng mga kakaibang senyales at sintomas at isa sa mga ito ay pamumuo ng cramps. Ngunit para sa mga may diabetes, ang pangkaraniwang cramps ay maaaring magdala ng karagdagang agam-agam at tanong. Sa paksang ito, ating susuriin ang koneksyon sa pagitan ng diabetes at pagkakaroon ng cramps. Ang diabetes, isang kondisyon kung saan ang katawan ay hindi maayos na nakakapagproseso ng asukal, ay nagdudulot ng iba't ibang epekto sa iba't ibang bahagi ng katawan. Isa sa mga aspekto na maaaring apektado nito ay ang sistema ng dugo na maaaring magkaroon ng implikasyon sa mga kalamnan. Talakayin natin kung paano ang diabetes ay maaaring makakaapekto sa sirkulasyon ng dugo at maging sanhi ng hindi pangkaraniwang aktibidad ng mga kalamnan na maaaring magbunga ng cramps. Bukod dito, titignan din natin kung paano ang insulin resistance, isang pangunahing bahagi ng diabetes, ay maaaring magdulot ng di pangkaraniwang paggalaw ng mga muscles na nagiging sanhi ng pamumuo ng cramps. Sa pag-unlad ng ating pag-unawa, maaari nating makamit ang masusing pangangalaga at pagpapabuti ng kalusugan para sa mga individual na may diabetes. Ang mga muscles na pangunahing tumutukoy sa mga kalamnan ay may mahalagang papel sa pagpapatakbo ng ating katawan. Subalit sa mga individual na may diabetes, maaaring mabago ang normal na aktibidad ng mga kalamnan. Ang insulin resistance, isang pangunahing bahagi ng diabetes, ay maaaring magresulta sa hindi normal na pag-andar ng mga kalamnan. Ito ay maaaring magdulot ng mas mabilis na pagod at tensyon sa muscles na sa huli ay maaaring magbunga ng pamumuo ng cramps. Mahalaga ang pag-unawa sa kung paano ang diabetes ay maaaring makakaapekto sa interaksyon ng insulin sa mga cells ng katawan, lalo na sa mga muscles, upang maunawaan natin ang posibleng sanhi ng cramps sa mga may diabetes. Higit pa rito, pag-usapan din natin ang epekto ng diabetes sa sistema ng nerbiyos, isang aspeto na maaaring makatulong sa pag-unawa na kakaibang pagkilos ng muscles na nagiging sanhi ng cramps. Sa pagsusuri ng mga ito, inaasahan natin na masusi nating maunawaan kung paano maiwasan o maipapabuti ang mga cramps sa pamamagitan ng tamang pangangasiwa sa diabetes at pangangalaga sa pangkalatang kalusugan. Ang mga kakaibang senyales na ito ay ang pananakit, Sa muscles ay maaaring magdulot ng discomfort at limitasyon sa pang-araw-araw na gawain, kaya't mahalaga ang pag-unawa sa mga rason kung bakit ito nagaganap. Isa sa mga posibleng sanhi ay ang kakaibang pag-aasal ng sistema ng nerbiyos. Ang diabetes ay maaaring makaapekto sa nerves at ang mga pabago-bago sa kanilang normal na function ay maaaring magresulta sa hindi maayos na pagpapadala ng signal sa mga muscles. Ang ganitong kaganapan ay maaaring maging pangunahing sanhi ng cramps. Dagdag pa rito, ang diabetes ay maaaring magdulot ng hindi balanseng antas ng electrolyte sa katawan. Ang electrolyte imbalance ay maaaring magresulta sa hindi maayos na pagsasagawa ng muscles na maaaring magdulot ng pag-urong, pamumuo at pananakit. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga ito, mas maaari nating matukoy ang mga hakbang na maaaring gawin upang maiwasan o mabawasan ang pamumuo ng cramps sa mga may diabetes. Ang regular na pagsusuri sa blood sugar levels, ang tamang nutrisyon at ang regular na ehersisyo ay ilan lamang sa mga hakbang na maaaring makatulong sa pangangalaga sa kalusugan ng may mga diabetes at mabawasan ang pangamba sa pamumuo ng cramps. Ang mga pag-aaral na ito ay nagbibigay linaw sa mga mekanismo ng pagkilos ng katawan na maaaring magdulot ng cramps sa mga may diabetes. Sa pagsusuri sa mga pag-aaral, makikita natin kung paano naiugma ang mga datos at kung mayroong mga pambansang pagsasaliksik na nagbibigay din sa mga paksang ito. Ang pag-unawa sa mga konkretong resulta ng mga pag-aaral ay makakatulong sa atin na magkaroon ng masusing perspektibo sa kung paanong diabetes ay nagiging panganib ng sanhi ng cramps. Mahalaga ring tuklasin ang mga konklusyon ng mga pagsusuri. Ito ay magsisilbing patnubay sa atin sa pagpapasya kung paano tutugon sa mga isyu ng cramps sa mga may diabetes. Ang mga rekomendasyon na maaaring makuha mula sa pag-aaral ay maaaring magsilbing pundasyon para sa mga tamang hakbang na maaaring gawin sa pangangalaga ng may mga diabetes. Sa pamamagitan ng pag-aaral at pag-unawa sa mga natuklasan sa iba't ibang pananaliksik, mas maaari nating mapalalim ang ating kaalaman ukol sa ugnayan ng diabetes at cramps na siyang nagbibigay daan sa mas epektibong pangangasiwa at pangangalaga sa kalusugan ng mga individual na may diabetes. Mahalaga ang pangangalaga sa kalusugan at ang maingat na pamamahala ng diabetes upang mapanatili ang masiglang pangangatawan at maiwasan ang mga kakaibang senyales ng pananakit sa muscles. Ang pangangalaga sa kalusugan ay naglalaman ng tamang nutrisyon. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanseng dieta na may sapat na supply ng bitamina at mineral para mapanatili ang kahusayan ng katawan. Ang pagpili ng mga pagkain na may makakatulong sa pagsusulong ng normal na pag-andar ng muscles ay isang mahalagang hakbang. Regular na ehersisyo ay isa ring pangunahing aspeto sa pangangalaga sa kalusugan ng may mga diabetes.
Ang regular na physical activity ay makakatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, pag-maintain ng timbang at pagpapababa ng antas ng blood sugar. Ngunit mahalaga rin ang konsultahin ng doktor bago simulan ang anumang bagong programa ng ehersisyo upang mapanatili ang kaligtasan. Ang epektibong pamamahala ng blood sugar levels ay pangunahing hakbang sa pagkontrol ng diabetes. Ang regular na pagsusuri ng blood sugar levels at ang pagsunod ng mga preskripsyon ng doktor ay makakatulong sa pagpapanatili ng normal sa kalusugan. Sa pag-unawa at paggamit ng mga hakbang na ito, mas maaari nating mapanatili ang maayos na kalusugan at maiwasan ang pamumuo ng cramps sa mga individual na may diabetes. Ang kondisyon na ito ay hindi lamang nagdudulot ng pangkaraniwang issue tulad ng pamumuo ng cramps, kundi maaari ring magdulot ng mas malaking komplikasyon. Ang pangangalaga sa diabetes ay nagsisimula sa pagtutok sa pamamahala ng blood sugar levels. Bukod dito, ang malusog na pamumuhay ay naglalaman din ng pagkakaroon ng aktibong lifestyle. Ang regular na ehersisyo at tamang nutrisyon ay hindi lamang nagpapabuti sa physical health, kundi maaari ring maging daan sa pangkahalatang kagalingan. Sa kabuuan, ang pagsusuri sa ugnayan ng diabetes at cramps ay nagbibigay daan sa masusing pang-unawa sa kondisyon na ito. Ang pagkikilala sa mga posibleng sanhi, ang pagsusuri ng mga pag-aaral at ang paglalatag ng mga hakbang para sa pangangalaga sa kalusugan ay naglalayo na mapabuti ang kalidad ng buhay ng may diabetes. Sa pagtutok sa pangangalaga sa sarili at sa koordinasyon ng doktor, maaaring ma-manage ng mga may diabetes ang kanilang kondisyon at maiwasan ang mga komplikasyon tulad ng pamumuo ng cramps. Sa ganitong paraan, maaaring maging mas maligaya at malusog ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Salamat sa inyong masiglang pakikinig at pagiging bahagi ng Healthy Pinoy Channel. Naway nakatulong kami sa pagbibigay ng inyong mga impormasyon at inspirasyon para maging mas malusog at aktibo sa buhay. Kung nagustuhan ninyo ang ating nilalaman, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga bagong video. May mga susunod pang mga kaalaman at kwentuhan tungkol sa kalusugan, nutrisyon at iba pang mga tips para sa mga mas vibrant na buhay na nais naming ibahagi sa inyo. Kung mayroon kayong mga idea o suhestyon para sa mga susunod na episode, huwag kayong mag-atubiling ipaalam sa comment sections. Nais namin maging bahagi kayo sa pagbuo ng nilalaman ng channel na ito. Mag-ingat palagi mga ka-health! Maraming salamat at hanggang sa susunod mga ka-health!